Magandang gabi mga kasari. Ah, ngayong gabi mga kasari, ah, namili uli ako ng kunti lang. Bumili uli ako ng kalahating dosena na mantika. Kagabi lang bumili ako ng kalahati nito. Tapos ngayon, bumili uli ako. Tapos bumili rin ako ng isang kahang Camel. Ayan, isang kahang Camel, isang Marlboro Lights, at saka Marlboro Red. Tapos kalahating kilo ng asukal. Tapos Knorr pork. Ayan, kalahating tay lang. Tapos Kopiko Brown, kalahating tay lang din. Tapos Colgate na puti, kalahating tay lang din. Ayan, kalahati lang. Ayan, yan lang pinamili ko ngayong gabi mga kasari. Ano na iyan? Ah, kasi magkabukod yung binilhan ko nito mga kasari. Kasi doon sa binilhan kong grocery nito, dito lang sa barangay namin, wala silang mantika. Kaya magkabukod dito. Ang binayaran ko dito ay, na wala yung listahan ko eh. Ah, nasa six hundred mahigit. Tapos doon sa kabilang ano, grocery, itong mantika na anim na dos, ay an, kalahating dosena ay nasa two hundred twenty. Sabi niya thirty-six daw mga kasari, pero nung tinuos ko, ang kalahati ay sa thirty-six, ano, two hundred sixteen. Pero sabi niya sa akin, ano, two twenty daw tong anim na piraso na ito, kaya hinayaan ko na mga kasari. Kasi ang benta ko naman ito mga kasari ay forty. Kaya hinayaan ko na yung apat na piso. Ayan, yan lang na pinamili ko mga, mga kasari, oh. Ano na, eight hundred na mahigit. Yan, yan lang pinamili ko. Yan, eight hundred na yan mga kasari. Ayan. Tapos pakita ko naman yung mga dinisplay ko kanina mga kasari. Ayan, yung mga dilata ko mga kasari, oh. Ayan. Ayan. Pasensyahan na kayo, pasensyahan nyo na mga kasari kasi medyo madilim dito banda, oh. Ayan. Lagayan ko kasi ito ng Knorr. Ayan. Tapos ayan ang mga dilata ko. Ayan. Tapos ito sa baba. Ayan, aapat na lang yung natira kaya bumili uli ako ng mantika mga kasari. Ayan, isang tray pa rin yung aking itlog. Ayan. Ayan, pakita ko sa inyo yung mga chichirya ko mga kasari. Ewan ko lang kung kita nyo. Ayan. Ayan ang aking sabitan ng mga chichirya.
Ayan. Yung iba hindi ko maisabit mga kasari kasi itong sabitan kong ito ay sampung piraso lang yan. Kaya yung iba hindi ko maisabit. Ayan o. Oh. Andito lang sa plastic nakalagay. Kasi bali sampu lang kasi yung ganito ko mga kasari. Ayan. Ayan. Bukas wala akong alaga mga kasari. Baka makauwi kami ng bayan bukas para maggrocery uli. Kasi iisa na lang tong aking safeguard oh. Ayan. Para gusto ko rin makabili ng silka. Kasi wala na akong silka papaya. At saka yung silka na green. Ayan, baka bukas makakapunta uli ako ng bayan mga kasari. Nakakatuwa talaga mga kasari pag yung ano, punong-puno yung tindahan mo. Maganda tingnan. Ayan yung mga dilata ko, kahit ilan-ilan lang mga kasari oh. Ayan, kung ano lang kasi yung ano, binibili ko, binibili ng mga kapitbahay ko mga kasari, yun lang talaga binibili ko. Kasi sayang pag na-stock. Ayan. Maganda tingnan pag maraming laman ang tindahan mga kasari. Ayan mga kasari, hanggang dito na lang tong vlog ko. Maraming salamat sa panunood at suporta nyo.